Iba ito, pag ano wala yung buntot nito,
Ay, isa.
Ah!
kinagat na yan.
Yung isa mo nila.
Oh, huli.
Ay, isa din ah.
Oh, huli.
Ay, isa mo din.
Tanghali po, ay kasama ko po si Rexy. Hoy. Shout out sa asawa mo.
Shout out!
Ayan, si ano, Marvin, shout out ka.
Wala akong asawa!
Wala sa asawa. Ayan, dito tayo napadpad sa ano, sa may Saragosa. Oh. Ayan. Nakatawtaw na mga pala ko. Ayan, titignan ko muna. Na, hoy, Rexy.
Mahigit nga dyan.
Mahigit lang ba?
Abe, uhulihin niya. Be. Posible namang hinihigit ng walang kumakagat yan. <laughs> Ay, wala.
Lulub ba yan eh?
Ayun na.
Ayan, tinatangay.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Tayo mo, ilulubog yan. Ay.
Oh, huli eh.
Huli ba?
Ay!
Tayo mo, ilulubog yan.
Nakawala, nakawala pa.
Lulubog yan.
<laughs> Oh. Ayun, nilulubo eh. Baka wala ng pain. Oh.
Wala kang buhay.
Ang laki ng limon, oh.
Malaki liwalo dito.
Oh. Oh.
Mga good size.
Oh, ang laki ng liwalo, oh. <laughs>
Ano ito?
Ay, lalagyan, lalagyan.
Ay, ito niyo, mga isang oras na, mga isang kilo.
Tayo mo.
Ha?
Ito na.
Ay,
Eh, huli. Lulubo eh.
Iba ito, pag ano wala yung buntot nito,
Ay, isa.
ah!
kinagat na yan.
Yung isa mo nila.
Oh, huli.
Ay, isa din ah.
Oh, huli.
Ay, isa mo din, tinatangay na.
Wala, wala. <laughs> Ah, lagay, lagay ano. <laughs> Ah, liwalo. Sarap po ito pang ihaw.
Ang kung nga napunta. Ano ba yan?
Ano ginagawa?
Ha? Ayan ah.
Nagalaw.
Humihinto eh. Ayan ah.
Ano? Pwede ba?
Walang sapain. Ano? Ayan ah. Ayan, ayan, ayan. Ah! Sapain ah. Oo, kahigit ah. <laughs> Ayan ah. <laughs> Oh, ubos na pa yung pain oh.
Ayan po. Woo! <laughs> Kailangan sa pain talaga.
Wala, wala, wala.
Ay! Ang huli pala. <laughs> Ayun na. Ay, nako. Ah, lalagyan, lalagyan, lalagyan. <laughs> Hagis lang kayo. <laughs> Nilulubay. Ayan o. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, tinatay na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan, matangay mo. Lubog mo, lubog mo. Ayan pa isa.
Mhm.
<laughs> Dalawa, dalawa pa.
Wala. Oo nga.
Dalawa, dalawa pa yung kumakagat. Ito. <laughs> Ayan, dalawa na naman po yung kinakagat. Oh. Ayan oh. Ayan, nilulubay po eh. Ayan oh. Naku. Gusto na ipain. Kahit po malit na malit po yung ating pain na bulate. Ay, kinakagat. Ayun na naman po. Ayun, dalawa pa yung kinakagat oh. Ayun na, ayun na. Oh, huli. Huli. Laki ah. Ayun pa isa, ayun pa isa. Ay, grabe ah. Dalawa-dalawa pa kumakagat ah. <laughs> Ayun na.
Nakakita naman oh.
Ayun po. <laughs> Laki oh. Ayun, liwalulan po yan oh. Yo. <laughs> Kahit po yung malit na malit na pain lang, kinakagat nila. Eh, ang ganda ng spot dito.
Dapat po talaga pag kinagat, hatakin mo agad. Sobrang natatakaw. Kinagat na naman, oh. Hindi po, kahagis lang po, kinakagat agad, oh. Ito, oh. Wala na namang pain, oh. Ayan na, ayan na, ayan na naman, oh. Ayan naman, oh. Ayan na po, ayan, oh. Tignan nyo. Pero nilulubay nila, nilulubay. Ayan, nilulubog, oh. Ayan po, tinatangay na. Oh, huli. <laughs> Ayan po. <laughs> Ay, salamat. Ayan po. Ah, lalagyan, lalagyan, ah. Lalagyan. Ayan naman, oh. Ano po sa ginaganon, dapat talaga hatakin mo bigla para po mahuli. <laughs> Ah, sablay. Ah. Ah. <laughs> Dalas, oh. <laughs> Eh, ano po, makawala pa. Buti pang makawala. Ah. Wala. <laughs> Sobra. Sobra talaga higit. Nakahagis lang po eh, kinakagat na naman. Nananawa po kayo dito kakapain dito sa spot natin. Yan po, oh. Kahit po maliit yung pain, kinakagat niya.
Ayan, tayo natangay na. Oh. Ayan. Wala pa. Ay, huli pala. Oh. <laughs> Laki oh. <laughs> Huli pala, huli. Ayan oh. Ayan mo, kadalas. <laughs> Alibiwas. Ayan mo. Oh. Sumabit pa. Oh. Ayan, lalaki. Oh. Laki ng liwalo. Oh. Sarap puro dito, iniihaw. Ah, lalagyan ah. Dalas. <laughs> Ayan ako. Oh. <laughs> Oh, laki na naman ng liwalo. Ah, lalagyan, lalagyan. Dalas ah. <laughs> Ah, lalagyan. <laughs> Pa isa, okay na. Agad pa isa. Ayan na naman. Oh, ayan na naman. Huli. <laughs> Ah. <laughs> Ayan pa isa. <laughs> Dalawa-dalawa po kinakagat ah. Eh. Kaya kahit pumalit yung paa, kinakagat nila. Ah, mga gutom po yung isda po sa spot. Ayan oh. Ayan na naman. Ayan, nilulubay po pagka ano. Unti-unti. Ayan, kinakagat na naman. Ito, ang libiwas po dito, ang lipain. Dito sa fishing spot natin na to. Puta. Hihi. Tinangay na. Ito nga pala yung huli natin. Ang dami oh. Ayan po. Pagkadami oh. Ayan. Ayan, puro liwalo po yan oh. Ayan, anli higit, anli pain oh. Anli biwas po yan. Dami. Ayan, sa susunod na vlog na lang. Ayan, maraming salamat. Dito kami sa ano, mauga po yung camera ko. Pasensya na ka. Andito po kami sa may tabi ng tulay. Kaya dito lang po ating vlog.